Good morning mga ka-Moore T V. Special ang vlog natin for today. Alam nyo guys, uh, pag mga alas diyes ng umaga ay katumalan na ng motorcycle taxi. At sa ganitong oras, madalas napapadpad ako sa Makati. Kung kaya, di ko na sinasayang ang pagkakataon upang puntahan ang bahay ni Daddy Frankie, kung saan lagi natin pinapanood ang, ang, ang kanyang vlog, lalong lalo na ang kanyang alaga na si Vandam. Makailang beses na tayong pumunta sa bahay ni Daddy Frankie, pero bigo tayo. At yun, buti naman sa araw na ito ay sinuwerte tayo sapagkat andito ang buong team ni Daddy Frankie. <coughs> Daddy Frankie, good morning!
Hello po.
Pwede ba picture? Ayun. Saka kay Vandam sana eh.
Oo.
<laughs> Natutuwa kami pag ano eh, may eating challenge kayo ni Vandam eh.
Oo.
Tapya. Ay, sige. Itong likod na lang.
Tanggal mo yung helmet mo, sir, para kita.
Yun. Na, na-tsempohan ka rin ngayon.
Ayan. Halika ba doon?
Madalas ako tumambay dito.
Alisin mo naman yung tinik niya sa bunganga mo, Bandam.
At, thank you, Daddy Frankie.
Thank you, sir. Ingat po, ingat.
Ingat, ingat. Madalas akong tumambay dito. Tinitingnan ko kung nandito eh.
Maghilamos po. Pagkatapos kumain, maghilamos. Ingat, sir, ingat.
Okay po. Ah.
May yelo kung may yelo. Nilipat nyo sana lahat yung ano, nasa van. May bigas pa doon sa pick up? Yung mga charger natin.
Daddy Frankie, thank you.
Thank you, sir. Ingat po.
Bye. Ah, saan kaya? Kasi yun guys, uh, na-meet na natin ang team Daddy Frankie. Matagal na natin pinapangarap yan. So, yun, hindi lang isa, kundi halos lahat sila. Uh, so yun guys, sa mga subscriber ni Team Daddy Frankie, baka naman pasubscribe. <laughs> Ayan guys, maraming salamat. Bye-bye.